Kabayan, kumusta naman yung experience sa pagmumotor dito? Sir, we would like to know the price of your motorcycle.
Interesado ka bang magkaroon ng motor dito sa Saudi Arabia? Tara, samahan niyo ako dahil naimbitahan ako ng official launching ng T V S dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Hello, boss. I'm good, thank you.
Napakaraming tao nga ang dumalo para masaksihan ang pagbubukas ng bagong kumpanya ng mga motorsiklo dito sa Saudi.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واستطعم انه يجي يحتفل بينا.
Isa-isa ngang nagsalita ang mga matataas na opisyal ng T V S para i-promote ang kanilang bagong kumpanya ng motorsiklo dito sa Saudi. Kung dati-rate, bihira kang makakita ng mga motorsiklo sa kalsada, pero ngayon, unti-unti na itong nabago. Bagamat karamihan ng mga motor na makikita mo dito sa Riyadh ay mga delivery rider, darating ang araw na magiging private service na ito dahil sa tindi ng traffic. At isa-isa na nga nilang ipinakita ang mga unit na ibinebenta nila.
Another scooter with one ten c c Jupiter.
At nalaman ko na rin yung madalas na itanong sa akin kung paano ito babayaran. Dahil kung kukuha kayo ng hulugan, pwede nyo itong bayaran sa Tabby at Tamara. Isa itong sistema ng pagbabayad dito sa Saudi na walang hassle. At matapos ang kanilang ceremony, nagkaroon ako ng chance na makausap ang kanilang sales representative kung magkano nga ba ang motor nila dito.
Hello guys, nandito tayo sa launching ng ah, T V S dito sa Riyadh, Saudi Arabia at titingnan natin kung magkano nga ba ang presyo ng mga motor nila. Hello sir, how are you?
Fine, how are you?
We would like, ah, yeah, I'm fine. <laughs> We would like to know the price of your uh, motorcycle.
Welcome. My name is Ahmad Arafa.
Can we?
We can start with Apache with three ten.
Okay, okay sir.
This is our hero model. This is our hero model, three ten, uh, three hundred ten c c. The price of this is starting, uh, this one, uh, variant, the price is twenty-three thousand seventy-five with V A T.
Ah, twenty-three thousand, okay.
We have another one. This is Apache one sixty. The price will with V A T, this is one sixty c c. The price with V A T, nine thousand seven hundred thirty-five.
nine thousand seven hundred thirty-five, and then, what about
Yes. And then this is H L X one fifty Star. This is one fifty c c. The price with V A T, it is coming six thousand fifty-five.
six thousand fifty-five? And what about the, the small, yeah, two scooter?
Yes. We have two Scooty. First one, Jupiter. This is one ten c c.
one ten c c?
one ten c c is the price is seven thousand three hundred with V A T.
The price, sir? Okay, so what about this one?
Okay. This is Ntorq, one twenty-five c c.
Ntorq?
The price eight thousand five hundred eighty-five.
All right.
All these prices with V A T till today.
All right. So thank you so much, sir, for that information.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Nandito tayo kay Kabayan, naka-timing tayo ng Pinoy na nagmamay-ari nitong motor na ito. So tanungin natin, Kabayan, kumusta naman ang motor na ito?
Ah, sir, okay na yung kanyang performance, sir. Ah, maganda yung pagkaka-quality niya, sir.
Ilang months na po ba sa inyo to?
Sir, two months pa lang to.
Ah, two months. So, paano nyo ito, ano, paano yung bayaran nito?
Ah, sir, kinuha ko to ng installment, sir, for two years.
Ah, two years.
Oo.
Tapos, magkano siya?
Ah, sir, ah, five hundred fifty so, sir. Ah, five hundred fifty every month, sir.
Ah,
No, no down payment, sir.
five hundred fifty. So, for how much?
Ah, for two years, sir, tw- twenty-four months.
Hindi, magkano yung total?
Total niya, sir, ah, umabot siya ng kulang-kulang eleven, sir.
Kulang-kulang eleven thousand kasama na yung interest.
Ah, kasama, kasama ng interest, sir.
Ah, so, paano nyo po ito binabayaran?
Sir, sa Tabi, may, may, meron silang Tabi ngayon. Tapos sa, sa may Kuray, sir, yung bagong insurance nila doon.
Hmm.
Sa, yun ang, mm.
Hmm, okay. So, ito po yung pinaka-importanteng tanong. Kumusta naman po yung pagkuha ng lisensya nito? Matagal bang makuha o madali lang?
Ah, sir, ah, ang pagkuha ng lisensya, sir, ah, meron siyang three to four days. Ayun, yung three to four days, eh, kapag meron kang kakilala sa loob. Kung wala naman kang kakilala sa, sa, sa loob at normal lang, five or higit pa. five days or ah, ma- merong eight, eight days, ganun, sir.
So guys, nandito na kami sa mismong uh, loob ng showroom ng T V S at uh, nakikita nyo yung mga motor. So, kabayan, kumusta naman yung experience sa pagmumotor dito?
Ah, sir, okay lang naman pa ang experience ito. Ah, konting ingat lang sa mga may ala- yung mga mga Saudi rin na mga ano. Kung, kung, kung talagang safety ang pagpupunta niyo, dire-diretso lang kayo. Hayaan niyo na lang sila. Basta yung pagmumotor lang isipin niyo.
So, ibig sabihin, kahit saan um, may delikado na ano, basta pag-iingat lang.
No, may delikado. Kung mayroong mga delikado, iiwasan niyo na lang, sir. Basta safety first pa rin. Pero ma- ma- maganda na magmotor dito. Marami na rin mga civilized. Di tulad dati.
Ah, okay.
Ah.
So, pagdating sa traffic, uh, kaya ka ba kumuha ng motor dahil sa traffic?
Ayun, yun ang number one, sir. Advantage na yung motor. Kasi kung is- titingnan nyo yung traffic, napakahaba sa trabaho nyo, sa oras. Walang wala, talagang ma- ma- malilit kayo. Kaya kung sa, sa, sa motor lamang, dire-diretso lang kayo, sir. Pwede kayo maka, ano, talagang hindi kayo ma-traffic. Yung oras nyo na, ano, talagang masisave nyo pa, sir.
Sa Pinas po ba nagmumotor din kayo?
Oo, sir, nagmumotor din.
Ah, so, may advice mo ba sa mga kababayan natin na ano, uh, kumuha din ng motor?
Ah, tal- ah, ito, ina-advise ko sa inyo na kumuha na kayo ng motor kaysa sa kotse. Kasi yung oras nyo, mas may sisip nyo pa. Pangalawa, safe naman dito, huwag kayong matakot dahil ang Saudi, sa, sa Riyadh, ah, ano na rin sila, civilized na rin sila, sir.
Ihabol pala natin kung saan nakakakuha ng lisensya kay kabayan kasi siya yung may experience na kumuha ng lisensya ng motor.
Ah, sir, ah, na, naghanap na ako sa iba pero ang pinaka tinuturo nila sa talaga sa Takashushi. Eh, yun, yun talaga yung kuha na ng, na, na- ng lisensya ngayon sa motor.
Ah.
Yung sa iba, dinidecline nila, ayaw nila at talagang inaano nila sa Tak- Takashushi.
Ah, Takasusi. Anong pangalan ng ano? Dala?
Dala sir, Dala Takasusi.
Ah. So Dala Takasusi guys, Dala Takasusi branch. Ayun.
Do- Doon sir. Doon lang sila pumunta tapos magka- magka-schedule lang sila or appointment.
So guys, sa mga magtatanong pala ng location na ito, ilalagay ko guys doon sa description or sa comment section yung location nito, yung map dito sa Khurais ito. So yun lang. Salamat!
Salamat, salamat sir.
Matapos nito, ibinida naman nila ang kanilang mga motor sa publiko. Sa mga magtatanong, meron nga din pala silang branch sa Dammam at saka sa Jeddah. So paano mga Oragon, hanggang dito na lang muna. Para sa ibang mga katanungan, comment down below o kaya naman bisitahin nyo ang kanilang mga branch para makita nyo ng personal ang kanilang mga motor. At para makausap nyo na rin ang kanilang mga sales representative para sa buong detalye.